Ayan, panoorin niyo muna ito mga ka-Q.
Pilitan ni mo mo kiss, ma'am, oy.
Tapos guys, merong na-insecure itong sabi niya. Ayan, ito yung show na puro kabastusan at nahumaling ang mga, ang mga tao kay Elias na para namang abnoy kung magsalita. Wow, grabe naman. Grabe naman makapagsalita ang mga Q. Perfecto guys. Yan, perfecto tong tao na to. Ayan oh. Si Rod, ayan, Banyas. Yan ang tawag dyan. Yan, grabe naman makapagsalita mga Q. Yan, kabastusan daw. Yan yung pinapakita. Yan, ang humaling daw yung mga tao na para naman daw abnoy magsalita yung idol <laughs> natin. Ayan, hindi ko po sa, hindi ko po sa pinagtatanggol yung uh, idol namin ha, si Elias C T V. Pero mali naman kasi yung ano mo, yung comment mo. Hindi po siya tugma sa video na nakikita mo. Ayan, nagsalita ka ng kabastusan. So saan, saan dito yung kabastusan na sinasabi niyo po? Yan, bulag po ba kayo, sir? Yan, bulag po ba kayo? Ayan oh, wala pong kabastusan dito guys. Kung makikita ninyo, umakyat lang po yung babae. Siya po yung umakyat, hindi po siya pinaakyat ni Elias C T V. Siya po yung umakyat sa taas ng stage. Ayan oh. Tapos, uh, siya po yung unang humalik kay Elias C T V. Ayan oh. Tapos, doon naman sa sinasabi mong parang abnoy magsalita. <laughs> Kung ganyan pala yung mga abnoy ngayon magsalita, abay maganda guys. Yan. Malupit talaga tong si sir, no? Yan, kung ano-ano na lang yung uh, sinasabi. Yan, makapagsalita lang talaga ng hindi maganda sa kanyang kapwa. Grabe, hindi naman sila inaano ni Elias, mga ka-Q. Yan, alam nyo kasi, palagi naming sinasabi yan eh, na ang mga uh, nagre-react, yan, uh, mga umiidolo kay Elias C T V, lalong-lalo na ako, na kung ayaw nyo po sa kanya, yan, wala namang pilitan, di ba? Wala namang pilitan. Yan, kung ayaw nyo po kay Elias C T V, so pwede nyo po siyang i-unfollow. Huwag nyo po siyang panoorin, ganun lang po yun. Eh, binibigyan nyo po ng sakit yung mga sarili ninyo na ayaw nyo po sa kanya tapos pinapanood po ninyo. Ayan, ano pong tawag dyan? Ano pong, <laughs> ano pong tawag sa ganyan? Ayan, sige nga, paki-explain nga. Yan, ah, nako, grabe talaga itong mga tao na to. Kung ano-ano na lang talaga yung pinagsasabi. Makasira lang talaga ng kapwa. Naku po, yan ang hirap sa ating mga Pinoy minsan. Hindi lahat ha, hindi lahat ng Pinoy. May mga ganyan talagang Pinoy, mga ka-Q, na kapag uh, meron silang nakikitang uh, medyo gumaganda-ganda yung buhay, umaangat, mga Q, sabay, sasabayan naman nila ng kung ano-ano. Yan, hihilahin nila pababa, mga Q. Yan, gagawa nila ng hindi maganda. Yan, na wala namang ginagawa sa kanila yung tao. Yan, grabe naman. Hindi naman kayo nagpapakain kay Elias C T V. Yan, naghahanap buhay po siya ng marangal. Yan, hindi po biro yung kanyang ginagawa. Yan, na pag magpapasaya ng maraming tao. Milyon po yung kanyang pinapasaya. Yan, samantalang, samantalang yung kanyang pamilya, mga Q, nalulungkot kasi nga nangungulila kay Elias C T V, mga Q, kasi wala siya sa bahay nila. Di ba?
So, yun lang guys. Ayan, dapat sana matuwa tayo dahil meron tayong kababayan ngayon na nagbibigay saya, ayan, sa milyon-milyong tao dito sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas mga Q, maging sa ibang bansa. Ayan, nagpapasaya po siya. Ayan, ang dami po niyang natutulungan na kahit papano mawala yung problemang dinadala. Ayan, sa pamamanood ng kanyang mga show, ayan, ng kanyang mga video dito sa social media. Ang dami po niyang natutulungan guys. Yan yung mga, mga anxiety, yan yung mga, mga depression, may mga sakit na napapasaya po niya dito po sa kanyang ginagawa. Ngayon, kung ayaw niyo po sa kanya, wala namang pilitan guys. Yan, hindi naman kayo pinipilit na gustuhin niyo po siya. Yan, ganun talaga yung buhay guys. May mga tao talagang uh, gusto natin suportahan, may mga taong ayaw natin suportahan. So kung ayaw niyong suportahan si Elias C T V, then so be it. Wala namang problema. Ayan, pwede niyo naman siyang i-unfollow. Huwag niyo siyang panoorin. Yan, huwag na lang kayong mag-comment ng hindi maganda kasi Pinoy lang din naman yan guys. Parehas po tayo ditong Pinoy. Yan, maging masaya na lang po tayo sa kung ano man po yung nararating ng kababayan natin ngayon. Kung tinatamasa niyo man ngayon yung blessing, yung kasikatan, maging masaya na lang tayo guys. Yan, maging happy na lang tayo. So yun lang mga Q. Yan, iwan ko ba may mga ganito talagang mga tao sa lipunan natin. Hanggang kailan yung may mga ganito? Ayan, hindi na yata matatapos to guys. Yan, kumbaga parang mahihirapan na yata yung Pilipinas umasenso sa mga ganitong mindset. So yun lang mga Q, maraming maraming salamat po sa panonood. Ayan. Kay sir po, ayan, uh, God bless po sa inyo sir. Ayan, sana po yung mga pinangsasabi po ninyo sa kapwa ninyo kay Elias C T V ay huwag pong bumalik sa sarili ninyong buhay. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Ingat po kayo mga Q, abang-abang lang kayo guys sa mga update natin dito. Wala po silang concert ngayon mga Q. Ayan, July eleven ngayon guys, another rest day po ng Elias C T V Band. So pangalawang araw na po nila ngayon magpapahinga sila mga Q. So yan lang guys, ayan, ingat po kayo. God bless po sa ating lahat. Ayan.
Pilitan ni mo mo kiss, ma'am, oy.
Nakawatan kag kiss, pre.
Oh. Ah.
Balos.
Salamat, ma'am. Wala na ikaduha.